Hey, what's up mga ka-positive? <clears throat> Magbibigay lang po ako ng konting awareness regarding sa mga online sellers. Bumili po ako ng OBSBOT webcam through online. <clears throat> Then, 2 to 5 days dumating siya. Actually, ngayon lang siya dumating. Ang malupit nito, ang laman eh fake, fake. Hindi ko alam kung ano tong dumating na to, pero kulay blue na sabon. Kaya maging aware lang tayo lalo na sa Facebook online sellers. OBSBOT webcam tong binili ko. Pero <laughs> ang dumating, OBSBOT sabon. Ang tindi. Kayong mga scammer kayo, mahuhuli rin kayo. <clears throat> So ayan po yung address nila. From Cavite po siya. Bacoor, Cavite tong seller na to. Matindi kayo mga brad. May mga panahon din kayo. Relax lang kayo. Tuloy nyo lang yan. Darating din ang karma nyo. So ayun mga guys, sa mga bumibili through Facebook, siguro mas maganda nga bumili na lang tayo sa Lazada or Shopee, sa may mga link kasi ito talaga tong mga to. Ang mahal pa naman niya, no? So buti na lang medyo hindi rin umabot ng libo, pero kahit paano masakit pagka ganito, naloko tayo. So again, be aware lang mga ka-positive sa online sellers na nagbebenta through Facebook or sa iba pang platform. Marami to sila. Alam na alam nila kung paano nila tayo hulihin. So again, ingat always mga ka-positive. Till next time. Thank you.
Positibo!